Matutong mag-unfollow sa isang provider sa trading platform ng Equiti Copy. Ilunsad ang Equiti Copy at mag-login gamit ang mga detalye ng account mo. Ipinadala ang mga ito sa iyo sa pamamagitan ng email. Bumaba para hanapin ang listahan ng iyong mga aktibong subskripsyon. I-click ang provider na gusto mong i-unfollow. I-click ang mga aksyon. I-click ang unsubscribe. Piliin kung gusto mong panatilihing bukas ang mga nakopyang posisyon o isara ang mga ito. Kung pananatilihin mo ang mga ito, maaari mong isara kalaunan ang mga ito ng mano-mano sa iyong platform na MetaTrader. Lagyan ng check ang kahon para kumpirmahin na naintindihan mo papaano ito maaapektuhan ng iyong mga trade at i-click ang unsubscribe para makumpleto. Naka-archive na ang iyong subskripsyon at itinigil mo na ang pagkopya sa provider na ito. Maghanap ng mga provider na tugma sa iyong mga layunin sa pag-trade, sa pagtingin-tingin sa leaderboard at gumawa ng bagong subskripsyon para sundan sila. Tandaang mabilis gumalaw ang mga merkado at may dalang peligro ang pagte-trade.